So ayun, good morning po mga idol. Dito po tayo ngayon sa ilalim ng tulay. Ayan po. Kuha tayo ng sisi. Ayan oh. Taba. Napakaraming sisi. Ayan oh. Oh. Ayan po. Sisi po yan mga idol. Ayan oh. Sama ko si Kinit, tsaka si Dondon. Sa mahilig po dyan sa sisi, ito pa idol oh. Masarap. Ano, lagyan ng kalamansi. May sili. Ayan po. Ito po kami sa ilalim ng tulay oh. Nakadikit lang yung mga sisi dito mga idol. Napakarami. Ayan, kabilaan niya no. Doon sa kabila marami din oh. Ayan. Ano, butang daw.
Ha?
Ayan idol oh. Oh, malaki. Eh, ano mo, butang mo.
Diyan ito.
Ayan mga idol, manguha pa tayo. Pili tayo ng medyo malaki. Ayan ah. Ayan po mga idol oh. Tataba. Ayan, ayan.
Agis daw, maudot! Lagi ba kumanta ako lagi?
So ayan, mga idol, sa mahilig yan po sa sisi. O, talaba yan po. Napakataba po mga idol. Sariwang sariwa pa talaga yan oh. Nanguha kami dito sa ano, ayan oh. Ang dami.
Hain daw, hain daw.
Yan po mga idol, nanguha po kami dito sa ilalim po kami ng tulay. Ayan po. Kasama ko si Kinit, tsaka si Dundun, ayan oh. Ayan. Dito po kami mga idol sa ilalim ng tulay mga idol, ayan. Ayan. Napakarami po ng sisi. Ayan po. Napakatataba po. Sarap po to sa kalamansi tsaka sili. Ayan o. Sa mahilig po dyan sa sisi mga idol.
Ate, ang bilin ng pukot ba?
Napakasarap po, napakarami pong sisi oh. Ayan po. Ito po yung sisi na native.
So ayan po mga idol. Ayan, magandang tanghali po. Yan po ang kuha namin. Ayan po. Isang baso po, puno. Ayan. Purong sisi po yan mga idol. Ayan. Kasama ko nangunguha to si Dondon. Tsaka si Kinit. Ayan po. Bali, pag uwi namin, ulam namin to. Maglagay kami ng kalamansi tsaka sili. Napakasarap po niya. Sariwa pa po. Ito po yung mga pinagkuha namin, yung may mga puti-puti na yan. Yun po yung mga tinanggalan namin ng laman. Yung may mga puti-puti. Napakarami po. Ayan, oh. Isang baso. Puno po, puno. Puro po yan. Ayan. Sisi. Po mga idol, oh. Sariwang sariwa po. Bali. So ayun mga idol, ito po yung kuha namin sisi, ayan oh. Ang tataba po. Ayan. Sa mahilig po dyan kumain ng sisi. Ayan, shout out po sa inyo. Ano idol, napakasarap po niyan. Lagyan ng sili at saka kalamansi. Ayan. Kaway-kaway po sa mahilig dyan. Sa sisi. Napakataba po.
Ay, paraluto na
Sarap.
Ano, dun? Nagapala.
So ayan mga idol, kain na po kami. Ayan po. Lagyan ko ng suka at saka sili. Walang kalamansi, suka na lang at saka sili. Napakasarap din ito. Ayan.
Tuto na ka na pero bado dadi dira isulot, dira ba isulot. Ada ko rin kaagi.
Sisi. Ayan po. Sarap po niyan mga idol. Manamis-namis yung laman niyan. Sariwang-sariwa pa. Ayan po. Yan. Sa mahilig po dyan, shout out po. Sa mga kumakain po ng ganitong uri ng pagkain. Sisi. Ayan. Maraming suka. Dito po to sa ano, sa ilalim ng tulay mga idol. Ayan, oh. Dito po kami nanguha sa ilalim ng tulay. Ayan, maliit naman yung dagat. Shout out po sa mahilig yan mga idol.